Hello guys! Welcome to my YouTube channel, Dhelia Love Davefanatics. And ngayon po ulit, di ako nakapag-vlog kahapon kasi po busy po ako sa bahay po. Ngayon po, ang masasabi ko lang, kasi may isa na naman akong nabasang comment, guys. Pero nung pagkabasa ko yon, nung balikan ko na po siya para i-screenshot ko siya, biglang deleted po yung comment na yon. Ang sabi po niya, bakit daw ipapagamot si Dave? Hindi na lang hayaan yung sakit niya. Anong klaseng utak po meron po siya, di ba? Na hindi papagamot yung bata. Naku, ganun na po ba tayo kinakain ng galit at inggit po sa ating sarili para makapagbitaw po tayo ng hindi magagandang salita? Nakakaano lang, nakakainis lang para magbasa tayo ng mga ganong klaseng comment na pati ano ba yun? Pati yung kapakanan ng bata is inaano. Hindi ba pwedeng sabihin naman na mas okay na pinagamot siya, ganito, ganyan. Hindi yung sasabihin mo pa na wag na lang ipagamot. Direktahan mo kaya akong i-message. Sasagutin kita, hindi ako takot sa'yo. Na napakawalang hiya mo, alam mo ba yon? Napakawalang hiya mo para sabihin kay Kuya Dave yon. Hindi mo ba alam na ang dami namin makakalaban mo? Hindi ko lang kasi naisip yung nabasa ko yun kasi na-trigger na ako eh, nagalit na ako eh. Na ang sabi niya doon, bakit nyo pa po pina-check up? Hinayaan nyo na lang po sana siya kasi siya naman ang may katawan. Parang ganon, yung total sinisisi ka rin lang naman, sabi. Hindi naman lahat sinisisi si Sir Tekram. Kumbaga nagbibigay lang naman sila ng payo kay Sir Tekram na ipagamot yung bata. Hindi naman nila sa sinisisi. Pero yung iba kasi, ganun po yung mga interpreter po nila na sinasabi nila. Pero ang pinakaayaw ko talagang sinabi niya doon, yung hindi papagamot. Anong rason? Ba't ka nakikialam? Pera mo ba yon yung ginagamit nila panggamot? Bago po muna po tayo magsalita, isipin pa po natin ng paulit-ulit, paulit-ulit para alam po natin na may masasaktan po ng damdamin ng isang tao. Napakawalang hiya mo, alam mo ba yon? Ang kapal ng mukha mo kung sino ka man nag-comment. Alam ko nakikita mo tong vlog ko na to kasi alam ko nakasubscribe ka sa akin. Grabe. Naaalala ko lang yung first letter niya. Nagsisimula sa letter V. Pero yung balikan ko kasi guys na para ano ko na, para i-screenshot ko, wala na. Para sabi ko, bakit ganun? Kung gusto niyo, kung matapang ka, wag mong i-delete yung comment mo. 'Di ba? Matapang ka nga eh. Nakapagsalita ka nga ng hindi maganda, hindi mo kayang panindigan yung comment mo sa comment section. Kapal din ng mukha mo, kasing tigas ng mukha mo, kapal-kapal talaga ng mukha mo, kasing tigas ng simento, alam mo ba yon? Nakakagigil ka. Kapal ng mukha mo. Pasensya na po kayo, pero masama po talaga loob. Pasensya na po. Yan lang po. Goodbye.